Tinatago ko Soriano, yung nagtanong sa kanya, ay bakit isinulat doon ng mga apostol na one God, one mediator between God and man, the man Jesus Christ.
Soriano naman to, magkalaban yan.
Ang sagot ni Brother Eli, kasi maraming sagot, parang tatlong ano yun, tatlong tanong, isang sagot pinakahuli yun. Ganon, parang I N K yata yung nagsa, ano sa kanya. Sinagot naman ni Brother Eli Soriano na sabi niya, ako, kami, naniniwala kami yung Church of God na isa lang ang Diyos na Creator. At isa lang din ang Diyos na walang kagaya. Walang iba kundi yung Ama.
Si Kristo naman para.
Sa First Corinthians eight six, naniniwala siya na sa Ama nanggaling lahat ng bagay. Maging si Kristo ay galing sa Ama. At walang nanggaling kay Kristo.
Ay, turo ng dating daan eh.
Oo, kanina lang, kanina. Sinagot niya sa T V.
Wala, wala akong ano?
Walang nanggaling kay Kristo. Nagbuhat lahat sa Ama. Maging si Kristo galing sa Ama.
Ama. Sa Iglesia ni Cristo yan.
Diyan, hindi, sagot ni Soriano kanina. Doon sa nagtanong. <laughs> Sabi ko, mukhang nadidetalye na siya eh.
Okay.
Nakikinig siguro siya sa, ano, nagre-research siya sa lahat ng presentation na ano.
Siguro po, baka gano'n.
Kasi kanina medyo pa-advance siya ng pa-advance at makikita, oh, nagpo-progress siya.
Nagpo-progress yung
Kaya siya mismo ipik-ipik doon sa <laughs> mga, mga sagot dati.
sa sagot niya.
Oo.
Kasi nagko-conflict siya dun sa sagot niya, tapos dun sa isa.
Oo, nagko-conflict. Ngayon, bumabak up na siya na walang kapantay ang Diyos na isa. Siya ang unang Diyos, siya rin ang huling Diyos. Walang kagaya nun. Sa kanya nagmula lahat ng bagay.
Pati si Cristo.
Pati si Kristo sa kanya nagmula. At walang nanggaling kay Kristo, isa man.
Wow.
Yun ang sinabi niya kanina.
Umaabante na parang kay Nicolas
Oh, sabi ko, mukhang, mukhang, mukhang hindi na siya tumatakbo sa katotohanan.
Nicolas Perez. Uh, kaya nga, mula Nicolas Perez na tayo. Naging sa
Sino?
Si Soriano, parang ginu, ginagrab na niya yung katotohanan na dati niya pinamamalian.
dati sa Eh, Pastor, ang sagot niya dun sa ano, humihingi ang ama sa anak.
So,
Nagbigay yung ama, yung anak.
so wala, wala siyang sinali kanina.
Kaya ba sagot?
Ang sinagot niya lang iyon na First Corinthians eight six.
Uh, sasagot
Sabi niya, wala sa lahat ng tao ito. Sa amin lang. Eh, sa mga apostol yun eh. Sumali na siya. Eh kaso ang baptism niya, hindi pa rin restored. Kung sa Godhead, unti-unti siya, sa baptism dapat eh.
Pagkamali.
Bira tayo ng bira lang sa sa YouTube na mga espesipiko, mga ginampanan ng mga apostol. Doon niya makikita yun. So, isa yun na parte natin na pag-specific ng mga doctrine.
Ano oras niya napanood? Anong oras kailan? Kanina?
Ah, uh, kanina lang na ano, napanood ko ata.
Anong oras kanina? Linggo na?
Alas dos hanggang alas kwatro. Alas dos hanggang alas kwatro.
Sa channel nila, channel nila.
Channel nila. Channel
Anong petsa ngayon?
U N T V.
Pwede petsa ngayon para ma-search nung ano.
twenty-seven.
Anong petsa ngayon daw, Pastor?
U N T V yun.
Ha?
Anong petsa ngayon para ma-record lang?
twenty-seven.
Ngayon?
Para record natin kung kailan yung sinabi.
twenty.
Ako no, November, ngayon, November, ano ngayon?
twenty.
twenty. Kanina lang, hapon, lumabas. November twenty.
Oh.
Sinabi